Lutuin na naman akong pusit. Uh, ang ingrediente, bawang, sibuyas, luya, tsaka toyo, suka. Ang ilinagay ko sili. Lalagay ko na ang pusit. Lalagyan ko na ng toyo. Maya na yung suka, luto-lutuin muna natin. Lagyan ko ng gata kaunti. Tsaka isusunod ko na ang suka. Luto na yung inadobong pusit at may gata. Masarap ito. Masarap.
Kain na.
Mm, kain na kayo.